Mapagpalang gabi ulit sa inyo lahat, mga kasyokoy. At ito, panibagong adventure naman tayo. Yun, unang tagpo natin. Naron, nasa may butas. Surahan kaagad. Siyete yung surahan na puti. Uy, alis dyan. Ayun, sapul. Masarap din itong ginagataan. Itong surahan na puti na ito. At yun, nakikipaghilahan ako sa kanya. Ayan. Mura lang ang kilo na ito, 50. At ito, pangalawang tagpo natin na mailap, talagbago. Ayun, tumigil. Buti na lang, tumigil siya. Yun at may tama na rin. Ayun, gitik. Siguro nakawala na ito sa kasamahan ko. At ito, liglig, lapu-lapu, liglig kung tawagin. Ayun, sapul. Masarap din ang lapu-lapu ito. At ito, alatan. Sapul ka. Ayun, sapul. At ito, alatan din. Yun! Mukhang maalatan dito sa bahurang ito, ha. Yun, hanap ulit tayo. Ohoy, alatan. Puro alatan ang isda dito sa bahurang ito. Ayun, sapul. Yun, at dahan-dahan lang langoy. Uy, balatan! Ayos, nakabalatan tayo. Malaki na ito, big. Babayaran na ito ng 350. Ayan, napakakapal ng laman. Yun. Uhoy, balatan na naman. Ayos, sunod-sunod na yung balatan natin. Kwartang linaw na ito. Ito, medyo maliit-liit. Oy, alatan uli. Ayun, sapul. Uy, bungaw. Bungkal yung parteng ulo niya. Asiguruhin natin.
Yun, sapul. Yun, hanap ulit tayo. Ohoy, alatan. Maalatan talaga dito sa bahurang ito. Ayun, sapul. Mga alatan ang nakatira. At ito, dalagang bukid. Yun, gitik. Nasintro. Sana makadalagang bukid pa tayo sa parteng unahan. Uy, ano ito? Uy, alatan uli. Maalatan talaga sa bahurang ito. Yun, gitik. Yun, hanap ulit tayo. Ops, dahan-dahan lang para makita ang mga isda. Uy, alatan. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Malalaki na ang alatan ngayon. Ops, ito. Uy, surahan. Ito yung surahan na puti. Yun, gitik. Hindi siya nakagalaw. Nasintro yung tinik niya sa may parteng gitna. Masarap itong ginagataan. At ito naman. Uy, nasa butas. Ano kaya ito? Uy, bibiya or lipstikan. Ayos, pang-ihaw. Yun. Nagitik. Napakataba nito. Ops. Uy, kupa pa. Ayos, kakulay ng bato. Ayos, nakakupa pa na tayo, mga kasyokoy. Ayos, big na ito. Yun. Ayan, big na. At ito, sa may, uy, talagbago. Ayun, sapul. Walang kaasawa. Ops, dito tayo sa parteng buhangin. Alatan! Ayun, gitik! Nakatanggal. Yon, hanap ulit tayo. Ops, ano ito? Uy, banagan! Ayos, nakabanagan tayo, mga kasyokoy. Kung tawagin ito, aswang. Yun, nakuha natin. Aswang na banagan kung tawagin. Ayan, ayos. Kwartang linaw na ito. Yun at nakuha natin. Ayan. Niyapos na yung ralaman dagat. Kaya tinawag na aswang ito. Ganyan o, nang kakarmot. Yan, maano ang paa niyan. Matitigas.
At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ay, nandun yung kasama ko, may dinadampot na banagan. Aron. Uy, nandun na. Nakawala na. Oo, nandun na. Oh, habol-habol ni Bicol. Wala, andun na. Habol-habol, papunta ng malalim. Wala na. Sana makuha pa ni Bicol. Ay, naron. Ay, sumuot sa butas. Sayang. Hindi na nakuha. Sumuot sa malalim na butas. Ayan, tinitingnan nila, oh. Wala na. Hanap na lang tayo. Uy, ito, banagan. Banagan na aswang uli. Nakadalawa tayong banagan na aswang. Ayan. Kwartang linaw na ito. Sureball lang pambigas nito. Hindi pa makuha. Yun. Ayos. Yun, hanap ulit tayo. Uy, kulambutan. Malalaki na ang kulambutan ngayon. Yun, sapul. Yun mga kasyokoy, malaki na ang kulambutan ngayon. 100 na ang kilo. Sana may kulambutan pa dyan sa parteng unahan. Uy, ano ito? Kamilo. Yun mga kasyokoy. Kagat-kagat yung tayong yung kamilo. Ayan. Kakainin yata ito. Ayan, sinusungkit ko para matanggal. Para mabuhay pa yung tayong. Ayan. Tatanggalin ko siya. Kawawa naman yung tayong. Ayan. Hindi talaga binibitawan. Ayan, tinatanggal ko. Sinusungkit ko. Hindi kayang bitawan yun. Yun, hinawakan ko. Ayan, hinawakan ko. Tinatanggal at para mabuhay pa. Bitaw na! Yun. Yun, bumitaw din. Uy, kinagat yung pana ko.
Pasusuotin ko na yan para hindi niya na makuha yung ano. Ayan. Ayan, buhay pa. Oops, ayusin ko. Yan. Ito, natahanap ulit tayo, mga kasyokoy. Ito! Samaral good. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. At mayroon pang isa. Tipong. Nakatipong na tayo or balatan kung tawagin. Laki. At ito yung kasawa. Sapul ka. Ayun! Nakuha natin yung dalawa. Ayos, mahal itong samaral na ito. Oy, balatan na naman. Kwartang linaw na talaga ito. Makakapambigas na tayo dito. Yun, hanap ulit tayo. Oy! Ayos! Tatlong sunod-sunod na balatan. Yun, hanap ulit tayo. Oops! Talagbago, dalawa. Hop, dudubulin natin. Ayun, sapul. Yun, at nadubol natin, nakuha natin yung dalawa. Yun, at ahon na rin tayo. Yun, ayos man. Kadalawang balatan. Ayos ba yung unang baltaw natin?
Imbestigahan lang sa balatan.
Ay!
Sa loob lalim. Ang hangin na yan.
Pain pala niyo, si Parabugti.
Sa ubod yan. Talagang rampo na yan. Ay,
Gusto magparaan ngayong pista ako iya.
Eh, di ba bawi mo yung sunod?
Dami ka na. Nagkuha ko dito atot.
Tingnan daw, tingnan daw ko rin yan.
May buhay tayo? Ha?
Na ano lang. Na ano lang,
Yun, mga kasyokoy, siya ito yung binta natin kagabi. Ayan. Naka 900 plus pa man ang bawat isa.
Ano naman tayong barya?
Ayos at makakapambigas na tayo nito. Yun. Salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.